The Beast Calvin Abueva umiscore ng thirty-one points. Adik daw, pinapadrug test. Merong memo mula sa P B A. Pero bago tayo magumpisa, pakisubscribe po sa ating channel para sa mga bagong balita tungkol sa local basketball. Isang monster game na naman ang ipinakita ni The Beast Calvin Abueva sa pagtala niya ng thirty-one points sa kanilang pagkatalo kontra Rain or Shine Elasto Painters. Binuhat ni The Beast Calvin Abueva ang kanyang kupunan mula first hanggang fourth quarter sa kanyang matinding opensa at aggressive na depensa. Buong akala nga ng napakaraming fans ng Titan Ultra Giant Risers ay mukhang makaka-upset na naman ang Titan Ultra Giant Risers kontra sa isang koponan na legit playoff contender na Rain or Shine Elasto Painters. Pero pagdating ng fourth quarter ay unti-unting ipinakita ng Rain or Shine Elasto Painters ang kanilang playoffs experience at kagaya sa mga ganitong ball game na dikitan laban pagdating ng fourth quarter ay unti-unti nilang inubos ang kalamangan ng Titan Ultra Giant Risers na buong akala ng nakararami ay panalo na dahil halos thirty seconds na lamang ng fourth quarter ay lamang pa rin sila. Pero dahil sa pagkakamali ni Joshua Munzon sa kanyang pag-foul kay Anton Asistio, kung saan lamang pa sila ng tatlong puntos, ay tumira ito sa four-point line, pero agad din itong finaul ni Joshua Munzon na hindi na napigilan ang act of shooting ni Anton Asistio para makakuha ito ng apat na free throws na nagselyo ng panalo ng Titan Ultra Giant Risers. May pagkakataon pa sana ang nasabing kupunan na lumusot dahil meron pang two point one seconds na nalalabi sa ball game. Pero hindi pumasok yung last shot attempt ni Calvin Abueva, kaya nasayang lamang ang kanyang ginawang thirty-one points dahil natalo nga sila ng Rain or Shine Elasto Painters. Pero ang masakit nga nun ayon kay The Beast Calvin Abueva, natalo na nga sila bago siya umuwi ay binigyan siya ng memo ng P B A office kung saan nakasaad dito na kinakailangan niya agad na magpa-drug test sa mismong venue kasama ang ilang opisyal mula sa P B A na sinasabing random drug test lamang umano ng nasabing liga. Napakalaking insulto umano ito para kay Calvin Abueva dahil umiskor nga siya ng thirty-one points. Pero pinagdududahan yung kanyang energy sa loob ng court na alam naman natin noon pa na talagang ganyan maglaro itong si The Beast Calvin Abueva na para bang hindi naubusan ng energy sa loob ng court kahit nababad na babad na nga ito at halos hindi na inilalabas ng kanyang coach. Sa kanilang pagkatalo kanina Titan Ultra Giant Risers ay parang dalawang dagok ang nakuha nitong si Calvin Abueva dahil sa kanyang pagkaka-score ng thirty-one points na nasayang lamang dahil sa pagkatalo nila kontra Rain or Shine Elasto Painters ay pinadalan pa siya ng memo ng P B A office na magpa-drug test umano ito na random.
Ayon mismo sa liga, pero nakakainsulto umano ayon kay Calvin Abueva dahil sa pagkaka-score niya ng thirty-one points ay parang inaakusahan na umano itong si Calvin Abueva na gumagamit ng performance enhancing drug na ipinagbabawal mismo ng FIBA kung saan sakop ang P B A. Mga Lods, ano sa palagay ninyo? Yun bang energy na ipinakita nitong si Calvin Abueva sa kanilang laban kontra Rain or Shine Elasto Painters kung saan nagbuslo nga ito ng thirty-one points sa kabuuan ng ball game, ay masasabi kayang natural lamang ito o talagang meron itong iniinom na performance enhancing drugs na ipinagbabawal mismo ng FIBA at ng P B A? Tanong pa nga ni Calvin Abueva, bakit nung umiscore siya ng forty-one points ay hindi naman siya pinadala ng ganitong memo? Nung mas mababa pa tuloy ng sampung puntos na thirty-one points lamang ay saka siya pinadala ng P B A office ng memo na magpa-random drug test nga itong si Calvin Abueva.